ninety-five thousand pesos na mga gamit sa aking nagsarang lechon manok business ang nabenta ko.
At ngayong araw, magdi-deliver naman tayo ng ating mga nabaklas.
Signages, tables, warmer, at freezer. Not that much pero at least may nare-recoup ako. Tara! Maaga akong pumunta sa pwesto kasama si John Paul at si Jeric para mag-deliver ng mga gamit. At ang mga for delivery natin.
So for delivery natin, itong bilog, itong mahaba na ito, itong price, sa itong warmer. Yan.
At saka itong lamesa sa harap, inuna na namin niyang ikarga. Masyado palang malalaki ito kaya makakapagdalawang biyahe kami. Kaya naman sana sa timbang kaso hindi pwedeng magsalpukan sa biyahe, baka may mabasag. Kaya magdadalawang biyahe na lang. Ay sa lamesa pa lang ay awas na eh oh. Itinali namin mabuti yan at ayaw naman natin lumipad yan habang biyahe. Itong price board naman, nilagyan namin ng karton ng mga bakal para walang magasgasan. Sa ibabaw na namin nilagay yan ng palapat. Ang warmer, ilalagay ko sana sa loob ng pick-up kaso hindi pala kasya. Sa pangalawang hakot na lang yan. Ibinigay ko na rin itong standee kaya kinarga na rin at itong mini shelf. Maigi rin pagpatungan ng kung ano-ano. May mga tira pa akong consumables na gamit sa shop. I-freebies ko na ito. Naglagay kami ng palawit na karton for safety sa biyahe para mas visible ang oversize natin na karga. Sakto, pagkatapos namin magkarga, dumating ang magpipick up ng isa natin na freezer. Galing pang Laguna yan. Thank you po sa inyo. Tinry lang namin isaksak kung lumalamig para makita naman nila. Nang makita na okay naman, ikinarga na namin. Bumiyahe na rin kami kagad para sa unang batch ng deliver. Sinalubong tayo ni Sir Ray ang bumili ng ating mga signages. Ibaba lang namin na mabilisan dahil nasa gitna tayo ng daan. Buti may mga kaagapay kami sa pagbababa, napabilis at mas madali para sa amin. Mabigat din kasi. Ibinaba rin ang iba pa namin mga dala.
Ito sir, ilang consumables ko rin yan. Ang dami pa niyan, sa'yo na rin yan.
Ah, bonus na.
Pati yung mega box, sa'yo na. Mga <laughs> lalagyan mo ng gamit-gamit.
Thank you, thank you.
Sa pag-uwi, dumaan kami sa Inasalan para may lakas sa pangalawang karga at biyahe. Naka-unli rice para sulit.
Kaya pagbabalik, pangalawang hakot tayo. Second and last. Ito na yung mga malalaking signage na medyo challenging. Pero kaya-kaya yan.
Inuna namin isakay ang malaking bilog at itinaling mabuti. Baka makalintak ng lipad yan sa biyahe.
At ang mahabang signage, halos makakalahati ang lagpas. Naging tricky lang ang pagtatali nito dahil wala siyang mga butas o edges na pagtatalian. Pero gagaling pa ba naman sa amin yan? Yan oh, para sinaputan ni Spider-Man. Yung warmer, baka makalimutan pa. May magamit pa akong dinala para ibigay kay sir na hindi ko magagamit kahit sa aking pastil production.
Okay, palis tayo. Kailangan ko kasi ng spotter kasi medyo mahaba ito. Uh, diyan muna si Jeric. Alam ko medyo delikado, mag-ingat na lang tayo. Pero we have to do what we need to do. Kaya yan na lang muna.
Ilang drone shot tayo sa aming biyahe. Naging okay naman ang biyahe. Pumasok din kagad si Jeric at umulan din eh. Dito sa lumang five star ni sir, binaba ang mahabang signage. At pinagmerienda kami. Rice mill naman eh. Baka daw miss na namin ang manok dito eh. Malaki ang chicken ngayon ah. Goods yan. Nang mabusog, nagkabayaran na. eighty thousand din. Not bad for the signages and sa warmer. Ibinaba namin sa bagong shop ang bilog na signage, ang warmer, at iba pang mga bigay kay sir. Thank you very much, sir. Good luck sa'yo. Sana i-bless ka pa dahil naging blessing ka sa akin. At hoping for your continued success. Nakarecoup tayo ngayong araw kahit paano. Yun lang. Peace.